Hello guys, good morning po. Magandang umaga po sa inyo, mga bossing, mga lods. So ito, tanggalan natin ng ano. Nailig na kasi itong aming steering. Bali itong steering na to, siya yung nagda-drive ng rudder sa barko. Pag sa bangka, parang timon. So, meron siyang konting leak. Kada umaga medyo may tubig siya. So, tinatanggalan ko siya ng tubig. So ito, samahan niyo ako tanggal. Maraming maraming salamat po pala sa kay Kalingap Super Mario, saka kay Boss Joe Boy, Boss Goy Bot, at higit sa lahat kay OFW Romania sa mga suporta po. Salamat ng marami sa iyo, Kalingap Super Mario. Maraming maraming salamat. Tayo maglalipas dito. Tubig. Bali, gamitin natin ng ano, submersible. Bali, blowback to, blowback. Thank you guys. Maraming maraming salamat po. Salamat.